Ineng. Ineng, gising na ikaw, Ineng. Neng, alin ang anak mo, Ineng?
Ay, hello po, Doc. Kamusta po ang anak ko, Doc?
Eh, maayos naman ang anak mo, Ari.
Ay, salamat naman po kung ganoon.
Ibig sabihin ko, Ineng, ay ha, wag mo nang kakain ng mga kung ano-ano ha. Dapat ay puro mga gulay laang ha.
Okay po, Doc.
Huwag mo nang kakain ng matitigas at hindi pa nabalik ang iyong mga bituka.
O, sige po.
Dapat ay makatae ka muna at bago ka kumain ha. Reresetahan kita ng mga gamot.
Ay, salamat po, Doc.
Alagay, una mong anak.
Opo, unang anak ko po yan.
Ah, ang sama. Ay, ang sama, ma.
Grabe ka naman, Doc.
Maganda.
Anak ko yan.
O, Ineng, oh. Okay naman ang vital sign ng iyong mga anak, anak mong iyan.
Anak ko, nagkita rin tayo. Teka, Doc, di ba kambal anak ko?
Oo nga, kambal nga.
O, nasan po yung isa, Doc? Kailangan ko makita yung isa. Doc!
Ay, ayan na lang naman.
Dalhin mo, Doc, yung isa nitong kakambal.
Diyos ko.
Gusto ko makita yung isa kong anak. Doc!
Ganyan din ang itsura.
Ah, kahit pa, Doc!
Kambal ah, diga. Ano ba naman ito?
Gusto ko makita ang anak ko na isa.
Pahirapan mo pa akong bumalik doon sa taas. Ayan din ang itsura niyan.
Hindi pwede yun, Doc. Gusto ko syempre makita yung anak ko na isa. Ipakita mo sa akin, Doc! Ano ba? Gusto ko makita. Doc naman.
Aba, ine, hindi na biro mag-anak ngayon ng kambal. Magkano ang diaper? Mahal.
Ah, mahal.
Oh, ang gatas, kaya mo, dalawa?
Ah.
Oh, hindi. Oh.
Anak ko.
Magkano pa ngayon pagka nagkakasakit, di dalawa agad. Oh, tama ng isa.
Ah, gusto ko makita yung anak ko, Doc. Pakita mo sa akin yung anak ko, Doc. Yung isa nasaan? Ah, ah, nasaan, Doc? Ah, nireklamo kita.
Ala, igawa ng, may, nag, may gusto mag-ampon, ining.
Oh, ano ginawa mo?
Dala ko nga ang pera, ibinigay ko na.
Ah, hindi ako papayag, Doc. Ah, ipapatulfo kita, Doc.
Huwag ka maingay!
Ipapatulfo kita.
Ano ka naman ito? Ibibigay ko naman sa iyo ang bayad!
Ah, tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Ah, bakit mo binenta ang anak ko? Ipapapulis kita!
Parehas naman iyan eh!
Ipapapulis kita!
Parehas lang ang mukha niya! Tama ng isa.
Ah, pulis!
Ano ka naman dito? Teka, habulin ko!
Pulis! Ah!